Napakatahimik ng isdang ito guys. Akala namin walang laman yung lambat. Pero nasa ilalim lang pala. Kasi maraming yellowfin na one point five kilos so five kilos guys. Kaya uh, pagka yellowfin kasi laging nasa ilalim yan guys. Hindi katulad ng gulyasan, laging laging ibabaw. So about to salok na tayo ngayon guys. Uh, ayun talaga sabi nga, expect the unexpected guys dito sa fishing, sa international commercial fishing. Kala natin wala na talaga, kala namin nakatakas, pero nandito lang pala sila. Ayan, sasalukin na yan guys. Hindi, prepare lang nila. Preparing for salok. Ayan, salok natin ng malaki. Ayan na. Sasalukin na sila. Oh. Ayan. Marami pang buhay, marami pang buhay. Sasalukin na kayo. Thank you, thank you Lord for the blessings. Expect the unexpected.
Ayan. Pagka i-bless talaga tayo ni Lord guys, hindi natin talaga inaasahan na meron talagang blessing. Akala namin wala na tong isda kanina kasi napakatahimik, wala nagpapakita sa loob na marami. So eto, ayan guys. At uh, may silong kami kanina, konti lang, pero ito, binawi ni Lord sa unang daytime namin, unang area namin na pang-araw guys.
Ako ay nangingisda kung turingan, pero
Diretso na yan guys, doon sa napakalamig nating uh, bodega. May brine water yan guys. So para ma-frozen siya guys.
Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko. Noong taong dalawang libo
May birthday celebrant dito guys. Kaya pagka, usually guys, pagka meron mga may birthday dito sa laot, sa isang fishing boat, binibigyan ni Lord ng regalo na ganito. Nakakaarya, nakakahuli. So uh, timing guys na may, may birthday celebrant tayong dalawa dito. Kaya ayan, na-bless ang lahat dahil sa birthday celebrant. And also, siyempre, kasama na yung pagsisikap natin dito na naghahanap tayo ng isda at uh, dumidiskarte, nagdadasal na tayo ay biyayaan guys. So, uh, collective effort dito guys, hindi kaya nang gawin to ng fishing master without uh, the crew, without the fisherman, without the skipman, or lahat ng uh, crew dito sa barko. So, sa fishing talagang tulong-tulong guys, katulad namin. Bilang isang piloto guys, uh, isa rin ako sa uh, part nito. Kaya yan guys, uh, kita nyo naman medyo maganda pa ang weather, maganda pa ang uh, panahon, so maganda pa na makalipad tayo ngayon for the second flight, uh, third flight na kasi ito inaryahan namin to kanina, uh, binulabog namin to, uh, hindi ko lang naisama dito sa content ko na nagbubulabog ako, pero hindi ko pa kasi na-edit kaya guys, uh, uh, ito lang muna. Uh, tingnan ko kung ma-join ko dito doon sa dito sa video na to ang aking uh, pagbubulabog. Ayan. So tuloy-tuloy tayo ng salok guys.
Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko.
Mainit pa sikat ng araw, maaga pa. Alas tres pa lang ng hapon dito guys, alas tres. So kaya pa makaisang area. Maliwanag pa yan. Dito mga alas sais, maliwanag pa, kaya kaya pa namin mahabol yung ibang grupo dito. May limang grupo kami nakita kanina, so sana ipagkaloob pa rin sana sa atin yung para sa atin guys. Yan.
Ang tunay kong pangalan, ako'y dalubhasa sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang Bagong hilig ko. Oh yeah, pinangisda ko turingan. Pero Kapitan Nilo ang tunay kong pangalan. Ako'y dalubhasa sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko. Ngayon ay vlogging ang bagong
Fresh na fresh! Fresh from the ocean. Ocean's fresh. Yellowfin, skipjack.
three five.
three point five.
Sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko.
Puno na ba? Hindi ba? Ito pa? Ito pa yung pampuno? Puno na. Nag-change na kami ng bodega guys. Uh, napuno na isang bodega. Doon pa lang, nung, ina nung inayos pa lang yung ano, may nasasalok pa. Mahigit thirty tons na kami guys. Mahigit thirty tons na nasalok. Nakabawi-bawi kami ngayon. Nakabawi-bawi kami ngayon guys. Kaninang umaga, eleven tons lang eh. Yung silong namin, eleven tons lang ngayon. Nasa thirty plus na. Konti na lang, last na siguro. Shoutout sa ating mga kasimangis na dyan, five hundred forty-seven or five hundred forty-eight thousand na tayo guys sa Facebook. Sa YouTube, nasa sixty thousand more plus na tayo sa ating YouTube channel. Thank you guys for watching. Malaman natin kay Chief Mate kung ilan ang total tally niya. Yan. Magtatali na siya. Ano kaya ang Chief Mate, ano masasabi mo dyan?
Nagtatali pa ang ating uh, checkmate kaya ayan.
One, two, one, three, one, eight.
one three one eight. Ayan. Landas.
Thirty-nine.
thirty-nine point five four tons guys. Mixed fish, skipjack yellowfin. Ayan. thirty-nine point five four tons guys. Thank you, thank you. Thank you Lord. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.